Sobrang laki niya at kachuchay. Kung titignan mo. Angat per.
Kachuchay.
Laki.
Dito na kachuchay ang aking huli, kachuchay.
Gapalad yung taba.
Kachuchay, ang laki ng huli ko, kachuchay.
Ay, ang laki. Ito pa kachuchay, nasa si mata. Di makita. Yan. Mats! Yan, huli na naman. Talagang pumapalag-palag pa, nasa dulo. Yan o. Tinutuhog na ni Tito. Talagang napalag din yung ulo. <laughs> Chuchay, huli na naman ni Mata. Saan si Mata? Yun.
Patay tayo dyan. Gitna.
Ito, nag-ayos pa yung isa. Kay kuyang vlogger. Malaki-laki na rin ang kanya nahuhuli. Yun na naman, huli na naman kay Mata. Danlay kasi Mata eh. Yan pa sa dulo.
Masyado mainit ang isda.
Huli na naman. Chuchay! Mats! Ang laki niya no, tropa oh. Ito rin, ang laki kachuchay. Yan na siya kachuchay. Baliw. Malaki kachuchay. Malaki, malaki-laki rin kachuchay. Malaki kachuchay. Yan, kung pagmamasdan talagang malaki. Kaso malabo na pag naka-zoom.
Laki niya, no?
Laki kay bayaw, oh.
Meron eh.
Dalawa nga dapat yan. Dito ko tinamaan yung isa, oh.
Limang daliri.
Yung isa maliit, ganito ata yun. Puta, nabitawan ko, sige na. Sinuksok sa ganito.
Pa.
Ang laki pa naman, taba eh.
Malaki na ano mo lo.
Malalaki.
Ayron, huli mong dakma. Asa na?
Hindi, maliit lang yun ito. May hito ron eh.
Dito na ito.
Puro siksik sa bato.
Saan?
Meron.
Ah, guys.
Walang malaki eh.
Sila tsaka kami.
Junior. Baba tayo.